Oy, shout out mga sangkay.
Video.
Ayan, dito kami ngayon na naninibad. <laughs> Dito kami nasibad. Ah, oh my God. Di sentro. Di sentro. Ayan, ganyan lang buhay namin. Ka tapos lang namon mag trabaho. Ah, di kami.
Ay,
Uy, waray man ni kuan.
aray, mamanunuway.
Diri easy open kan.
Sundang, sundang la ini.
Oo. Wala daw, kung ano daw, operative. Ayan guys, yung aming ulam eh itlog, diri di bira.
Andiri di kuan.
Yung ulam namin, mga sangkay, kuan na di. Yung pa dilata. Kasi aga kami nandito, walang wala kaming mabilang isda. Kaya nagkatay kami ng apat na manok. Yan.
Abrata sa? Di na.
Sige, sige lang na. Para lumamig. Yan lang ang buhay namin dito sa probinsya, mga kaibigan. Mga cowboy lang kami dito, mga cowboy. Yan o. Preska tuna. Yan ang ulam namin. Buksan natin para sigurado.
Preska tuna.
Ito. Uy. Mm-hmm. Marasap. Marasap. Masarap ang sabaw. Ano na nakalida. Yan guys, ibuhos lang yung sabaw ng ating kanon. Ay, kanon. Yan o. Itlog. Pag magkupras kami mga bossing, ano, ano kami dito. Dito kami matutulog. Magla-live kami gabi. Para makita ninyo yung mga kaagtaan dito.
Nahadlok sa agta. Yung pala, kwento la.
Hmm.
Pero kung ito papanlagari, lagar.
Di may din hinalagari.
Oh, sira tulog pa kwento la, dog. Panhadlok. Kasi yung mga kabataan pa kami, sa may ito, kalo, kaya atin agta.
Hmm.
Nagpupulat mata.
Ay, mga yan. Para mga yan.
Dua kasama din pag inuko yung sa gabi. Madilom, madulom, bublanon, waray man pinaabas na singgo, yadi ko.
Kuang gala dot nga. Yakang gala ada.
Yung istorya mo doon. Sumatan mga kalagasan hadi, panhadlok sa mga bata para di na maglinayaw.
Hmm.
Wala, kaya alam, asok nila, naglalagat mata.
Hmm.
Ang di ka na makakuha. Uy, lahat kandong yan, aswang.
Lalaga no.
Kaya na. Sige lang. Oh. Guys, kain tayo. Panibad. Yan, na, sinasabi nyo na di kayo naniwala sa mga kaibigan ko na ako ay isang mahirap lang yan. Nakikita nyo ang buhay ko. Hindi porkit nakabihis, eh, mayaman na. Damit lang yon. Kahit sino pwede makabili ng damit. Hindi kayo naniniwala na ako ay mahirap lang. Ayan, ito. Ito bahay ko dito. Mayaman lang ako pag nasa hotel ako. Hindi naman ako nagbabayad doon. Libre. Kasi hindi nagkakatay manok.
Dini.
Oo, mga manok. Oh.
Kala ko sa.
Ihaw ako. Puta akong papaya, kontento.
Hindi. Tinola.
Oo. Kontento gad. Yan guys, i-ano natin yung todo na natin to.
Udah good.
Kuha na, warena. Kuha, reservation. <laughs> Ah guys, panibad. Ay, mga Tagalog na panibad.
Hmm.
Log.
Adat ko ano ka magdagmit mga on. <laughs> Iton?
Di, gina-adjust it camera ito.
Ano kan?
Gina-adjust. Ay, utan! Ay, sorry. Sorry.
<laughs> Babalo na kita.
<laughs> Yung photo.
Kung magdagmit mga on nakikitaan ko ala. Pero?
Camera ito, na-adjust camera.
Hmm.
Parang nagiging kingkoy.
Hmm.
Ay, nagpapasikat na. Nagmumukbang hin mga lechon. Ah, para wala pagyapatay.
Pero,
Mm. Papasikat yan, mga humba.
oo, dagko.
Mga dagko nga tiros.
Hmm.
Ilabagin higop-higop. Ah, kara.
Nagalit high blood ada.
Patay. Oo.
Sobra naman ano yung <clears throat> lechon ko tabugos di ko niya.
Mm. Nakita mo ito?
Hmm, koro.
Okay na ito nga. Isda niya, gawan mga sinugba.
Ito, pwede pa lugod.
Kinilaw, mga seafoods.
Hmm, baba kay ba? Kay kasikat ada hiya damay, siyempre.
Mm. Guys, wala kaming baso. Lang. Ang aming tubig dito ay galing sa poso. Hindi mineral water.
Hmm.
Pero malinis to. Dito nabubuhay ang mga tao sa amin. Butig. Hmm, tubig naman. Di mo, ang linaw-linaw ng tubig.
Ba.
Noon nga, bunti pa kami, daukab.
Hmm.
Ito, may kanawan uwak.
Dito na ubos?
Oo.
Oo.
Ngabutan mo ito.
Oo, oh, dapat nga na yan ah.
Tapos, tapos ang artisan dito kanda. May mana pa ba?
Hmm.
Nga, kulay dilaw ang tubig nga kalakalawang.
<clears throat> Abot ako.
Ang iniinom la. Pinapatay na namin ito ay la.
Yan na, oray na.
Hmm. Kalau sa Diyos, wala man.
Yan na, oray na. Kuan na yan ah. <clears throat> Babawal na.
Hmm.
Baka uminom kat mga kuan.
Kaya, kuan man ang taoy, ang mga tag, mga tubo.
Oo, ano taoy?
Hmm.
Ano taoy?
Badi ging papatin pa naman ito. Bubomba na maiha. Tapos papatin ako. Bilisan ma dilaw-dilaw pa. Pika diretso lang pinanguhan tiga basketball.
Hmm.
Agoy.
Ang guys, panibad. Isang itlog bro. Ilang minuto na ba? nine minutes na, haba na. Thank you for watching ha. Mahaba na masyado.